Sa darating na halalan, ika-12 ng Mayo, nananawagan ang NASECORE sa sambayanang Pilipino na iboto ang mga kandidato na tunay na kumakatawan at lumalaban para sa kapakanan ng mga consumer sa kuryente. Suportado ng NASECORE ang mga kandidato na tutol sa labis na singil sa kuryente at nagsusulong ng makatarungan at abot-kayang singil. Kandidatong nagsusulong ng ganap at independenteng pag-audit sa mga libro ng mga distribution utilities tulad ng Meralco. Mga kandidatong humihiling ng transparency sa Energy Regulatory Commission at paniningil ng pananagutan sa mga tiwaling opisyal. Mga kandidatong kumakatawan sa interes ng mga ordinaryong Pilipino, hindi ng mga dambuhalang korporasyon. Ang mga halal na opisyales ay hindi dapat maging pipi, hindi dapat maging bingi, at hindi dapat maging bulag o tagapagtanggol ng mga monopolyo. Ito ang dapat na maging malakas, matapang na tinig ng mamamayang Pilipino laban sa pang-aabuso at katiwalian sa sektor ng enerhiya. Ngayong darating na halalan, suportahan natin ang mga kandidatong malinaw at totoo ang tindig laban sa overcharging. Mga kandidatong maninindigan ng totoo para sa transparency at accountability. Mga kandidatong tapat sa serbisyo publiko, hindi lamang sa isang tao, at walang kinikilingan kung hindi ang interes ng taong bayan. Kaya sa darating na halalan, piliin natin ang mga kandidato na tunay na pro-consumer sa kuryente. Sila ang kakampi ng bawat pamilyang Pilipino na nagnanais ng patas, abot kaya at maayos na serbisyo ng kuryente. Sa Mayo 12, iboto ang mga kandidatong kakampi ng sambayanan. Kuryente ay karapatan, hindi negosyo lamang. Sa tulong at gabay ng ating Panginoon Diyos, magkaisa po tayong iboto ang mga ganitong uri ng kandidato.